Ito mga kabalita, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, ano? And welcome back po sa ating channel, mga kaibigan. Naalala po ninyo ang ating Hanabishi na ginagawa, ano, mga kaibigan? Yung namumula po ang picture, ano, mga kabalita. Ito, pinagsikapan po natin na hanapin ang problema, ano, mga kaibigan. Nakikita po ninyo yung wire na yan, ano, yung may kulay dilaw. Ayan, lapit pala eh. So ito, kumuha po tayo ng ibang supply mula sa ating VGH, ano, mga kaibigan, dahil ang nangyayari po, ano, ay nawawala po ang supply ng VGH dito, mga kaibigan. Eto, magkadugtong po yan, yung paganyan na yan, ano. So ang ginawa po natin, mga kabalita, ay kinat po natin yan, ano. Ayan, nakikita niyo po yung may scars na yan, oh. Ayan. So bali nawawala ang supply natin dyan sa VGH po yan, mga kaibigan. Tinabunan ko na kasi para hindi mabunot, ano, dahil napakaliit ng linya niya. So ang sistema, pagka nawala, namumula na po ang picture, ano, mga kaibigan, <laughs> ng ating Hanabishi. So yan, sinubukan kong i-cut, ano, mga kaibigan. Siguro mga 5 minutes, ano, ay gano'n na ang picture, ano, mga kaibigan. Hindi na nawawala ang supply sa VGH natin dahilan hindi na siguro mamumula ang picture, ano, mga kaibigan. Subukan natin. Hindi po ako nagpalit ng panel dahil wala tayong pamalit. At unang-una, mahal po, ano, mga kaibigan. Nasa 5K pa. So, ano, masyadong mataas pa. Plug in natin para makita. Switch on, ano, mga kaibigan. Yung panel na pinaglagyan po natin dati ay hindi naman yung kanya. Bali, ano lang yun. Hiniram ko lang, ano, dito sa isa nating unit. Ayan, tingnan natin. O, yun, no? Hanabishi. Ayan. So, observe natin, ano, mga kabalita, kung pwede na ba ang unit. Yan lang po ang ginawa natin. Okay, ayan. Ang wiring na yan, ano. Ayan, doon sa mga medyo baguhan, ano, pwede po yan. Supply natin at naglagay po tayo ng resistor na 33 ohms, ano, mga kaibigan. O, check natin, ano, ang kanyang supply at hindi na po yan mawawala. Alright.
Ayan na. So steady na. Dapat sana ganyan na eh, mawawala na yan. Magkukulay pula na po ano, mga kabalita. <laughs> So tiyaga lang pag kaganyan ano sa paggawa. Niritukin natin ang ating top board, ang pupunta sa panel. Ayan, kita nyo naman. May mga paraan pa naman yan ano. <laughs> Kasi dati tinatamad ako buksan na talaga. Saka bihira tayo gumawa ng ganyan ano mga kaibigan. Kasi sa experience po natin, yung iba nagkakaproblema din ano, kung ano-ano pinagagawa natin sa may panel. Pagkasira na po talaga ay kailangan ng palitan. Pero ito, talagang ano yan, mga kabalita, ay masasabi natin na mairerekomenda natin yan, ano, gawa natin. <laughs> Okay. O, kita nyo? Mamaya lalagyan natin ng picture yan, ano. So yan, o, mga ilang minuto na po, ano, mga kaibigan, at hindi na po nagbabago <laughs> ang kulay, ano. Dahil dyan sa ginawa po natin. So yan, bunutin na muna natin at ilagay na ano, mga kaibigan. Yan. Tapos lagay natin ang frame. Pwede pa to, mga kabalita. Yan. Bilis lang mailagay. Kailangan natin screw na muna dito sa gilid, ano. Yun, pwede natin itaob. Lagay muna tayo ng screw na kaunti para hindi malaglag ang panel natin, ano, mga kabalita. Ayan. Alright. Iyan na, mga kabalita, at i-test natin habang ito ay may takip na. Alright. Ayan, nakita mo po ninyo ang model Hanabishi. Okay. Iayos na natin na hindi na pabaliktad.
Test na naman. Mamaya biglang mapula. <laughs> Ayan. Yan. <laughs> Goods. Okay na to mga kabalita at pwede na pakuha, no. <laughs> Siyan lang ano ang pinalitan natin mga kabalita ay wala tayong pinalitan. I mean, ano lang tayo, nag-bypass. Ayan na. Subukan natin kung magpupula pa. Ayan, lagay natin dyan. So may paraan pa, ano. <laughs> Timingan. Timingan, mga kaibigan. Nawawala ang VGH, kaya naman nangungulay pula ang picture. Yan na. Dati wala pang 5 minutes, ano, mga kaibigan, ay ano na yan. Iba na ang kulay. Lagyan natin ang picture, ano, mga kabalita. Wait lang. Lalagyan natin ang AB. Parang magkakaproblema. <laughs> Try natin, ano. Yan. O, di ba? Picture na. Yan. <clears throat> Alisin lang natin ang sound.
Alin ang YouTube?
Yan na. Saan naman ito gagana kanina? Nilinis ko itong nayupak na ito. Tama ang problema nila.
Napunta sa source pag wala hindi signal.
Yung luman. Remote na. Kuha ko na yung kanina.
Yun na. Home na.
So yan ano, <laughs> matagal na mga kaibigan at okay na ang ating Hanabishi. Hindi na namula. So thank you sa inyong panonood at huwag po natin kalimutan pag-like sa ating video ano mga kaibigan. Salamat and God bless. So yun mga kaibigan, at lumipas na po ang isa't kalahating oras na no, ang pag-test natin. Ayan, nanatili pong ganyan na po ang picture ng ating Hanabishi na TV ano mga kaibigan. Thank you and sana po ay kapulutan po natin ang idea ng ating vlog na ito mga kaibigan.